Babe, gising ka pa ba? Pwede ba tayo mag-usap? Ayoko sana matapos tong gabing tong may tampuhan tayo na ganito. Alam ko hindi sapat ang sorry sa laki ng kasalanan ko sa'yo. And alam mo kung, kung mababalik ko lang yung oras, I would never sleep with Shaira. I know there's no excuse for what I've done. And I deeply regret na nasaktan ko ang damdamin mo. Na nasira ko ang tiwala mo. Pero babe, sana naman mapatawad mo ako. Please, sana pagbigyan mo ako kahit isa pang chance.
Alam mo, Jordan, tama ka eh. Sobra akong nasaktan. Pero, pero hindi galit. Hindi rin tampo yung nararamdaman ko. Ang totoo, Jordan, mas nanaig ang takot ko.
Anong, anong ibig mo sabihin?
Natatakot ako. Na-insecure. Kasi yung pinagbubuntis ni Shaira, anak mo yun. Eh ako, Jordan, anak ng ibang lalaki yung dinadala ko. Kaya, wala, nag-aalala talaga ako na baka mamaya yun pa yung rason kung bakit magbabago yung isip mo. Baka iwan mo ko. Mas piliin mo si Shaira.
Listen to me. Hindi mo kailangan matakot. Kahit naman magkaanak kami ni Shaira, Cristy, ikaw pa rin ang gusto kong makasama. Ikaw ang mahal ko.
Eh, pero paano yung batang dinadala ko, Jordan? Tutuparin mo pa rin ba ang pangako mo? Mamahalin at ituturing mo bang anak mo ang baby ko? Kasi magkakaroon ka na ng tunay mong anak kay Shaira.
Hindi siya bibitawan, siya ay ipaglalaban ko.